Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, dalawampung miyembro at taga-suporta ng N P A sumuko sa Central Luzon. Philippine at U S Navy nagsanib puwersa sa Joint Patrol sa West Philippine Sea. Higit apat na milyon nakiisa sa Sinulog Festival sa Cebu City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Dalawampung miyembro at taga-suporta ng New People's Army o N P A ang sumuko sa iba't ibang lalawigan ng Central Luzon, Police Regional Office three na pinamumunuan ni Police Brigadier General Jean Fajardo nitong nakaraang linggo. Sa Aurora, sumuko si alias L J, isang dating miyembro ng Squad Tercera Bagong Hukbong Bayan, habang sa Bataan, sina Dencio at Neil mula sa Alyansa ng mga Magbubukid sa Bataan ay nagbitiw ng suporta at isinuko ang kanilang mga armas. Sa Limay, sumuko na rin si Ka Roma, dala ang isang improvised shotgun, mga pampasabog at bala. Sa Olongapo City, voluntaryong sumuko si Caramon, dala ang isang improvised shotgun at isang fragmentation grenade at binigyan ng tulong pinansyal bilang bahagi ng kanyang reintegration. Sa Nueva Ecija, nagpatuloy ang operasyon ng pulisya na nagresulta sa pagsuko ni Ka Estong sa San Jose City, pati na rin ng pitong miyembro ng Liga ng Manggagawang Bukid sa Guimba at limang miyembro ng Alyansa ng Mamamayang Nagkakaisa sa Laur. Sa Bulacan, sina Katets at Enteng ay sumuko rin dala ang kanilang mga baril. Pinuri ni Police Brigadier General Fajardo ang pagtutulungan ng pulisya at lokal na komunidad sa pagpapalakas ng kampanya laban sa insurhensiya. Hinimok niya ang iba pang natitirang rebelde na magbagong buhay sa ilalim ng Oplan Balik Loob na nagbibigay ng tulong pinansyal, suporta sa kabuhayan at programa sa reintegrasyon upang isulong ang kapayapaan at kaunlaran sa gitnang Luzon. Nagsanib puwersa ang Air at Sea Patrol ng Pilipinas at Estados Unidos sa West Philippine Sea o W P S nitong weekend bilang bahagi ng Maritime Cooperative Activity o M C A. Kabilang sa operasyon ng mga barkong pandigma, fighter jets at patrol aircraft kasama ang nuclear-powered aircraft carrier U S S Carl Vinson na itinuturing na simbolo ng lakas militar ng Amerika. Sa Pilipinas, bahagi ng M C A ang Philippine Navy Frigate B R P Antonio Luna at Patrol Ship B R P Andres Bonifacio, habang ang Philippine Air Force ay nagdispatch ng dalawang M A fifty fighter jets at search and rescue assets. Mula sa U S Navy, lumahok ang Carrier Strike Group one na kinabibilangan ng U S S Carl Vinson, U S S Princeton, U S S Sterett at U S S William P. Lawrence, pati na rin ang P eight A Poseidon Patrol Aircraft, M H sixty Seahawk Helicopter, V twenty-two Osprey at dalawang F eighteen Hornet fighter jets. Ito ang unang ganitong pagsasanay ngayong taon. Sa mga nakaraang patrol, sumali rin ang kaalyadong bansa tulad ng Japan, Australia at Canada bilang pagpapalakas ng kooperasyong pansiguridad ng rehiyon.
Higit apat na milyong katao ang nakiisa sa Sinulog Festival sa Cebu City ayon sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office. Kabilang dito ang mga nasa loob at labas ng Cebu City Sports Center kung saan ginanap ang Ritual Dance Showdown, gayon din ang mga nanood sa Grand Parade na anim na kilometro ang haba. Sa nasabing parade, bumida ang apatnapu't apat na dance contingents, sixty-one floats, ten higantes at eleven puppeteers na nagtapos bandang alas onse ng gabi kahapon. Ito ang pinakamalaki at pinakamahabang parade mula nang nagbalik ang Sinulog Festival matapos ang COVID nineteen pandemic. Sa isang dance number, nagtapos ang programa bilang pagbibigay pugay sa Sinulog at sa papel nito sa mundo at ang debosyon sa Santo Niño de Cebu. Pagkatapos ay sinundan naman ito ng isang fireworks display. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.